Ano ang kasalanang hindi mapapatawad ng Diyos? Nagawa mo na ba ito? Ang turo ng Biblia, lahat umano ng kasalanan ay ipapatawad ng Diyos sa atin kung tayo ay magrepent o manampalataya kay Jesus. Para mas maintindihan natin, inaanyayahan ko po kayo na panoorin ang video ko tungkol sa word na repent. Ilalagay ko na lamang po ang link sa description. Ang word na repent ay nangangahulugan na pagbabago ng kaisipan mula sa hindi paniniwala papunta sa paniniwala or pananampalataya kay Jesus, na siya o ang dugo lamang niya ang dahilan kung bakit tayo naligtas at hindi sa pamamagitan ng ating sarili. Kung ang lahat ng kasalanan ay ipapatawad sa atin kung tayo ay magrepent or manampalataya kay Jesus, so ano nga ba ang kasalanang ito na hindi ipapatawad ng Diyos? Nagkokontrahan ba ang mga katuruang ito? Ang sagot ay hindi ito nagkokontrahan. Totoo na lahat ng kasalanan ay ipapatawad sa atin ng Diyos kung tayo ay magrepent o manampalataya sa Panginoong Jesus. Pero take note, ang pananampalatayang ito dapat ay tunay o genuine faith. Ang kasalanang ito na walang kapatawaran ay never magagawa ng isang tunay na mananampalataya. Tara at alamin natin kung ano mismo ang kasalanang ito. Alam mo ba na ang Panginoong Jesus mismo ang nagbanggit tungkol sa kasalanang ito? Basahin natin ang sulat sa Matthew chapter twelve verse thirty-one. Sinasabi ko sa inyo na ang lahat ng kasalanan, pati na ang paglapastangan sa Diyos ay mapapatawad. Ngunit ang paglapastangan sa banal na Espiritu ay hindi mapapatawad. Kung babasahin natin ang verse na ito ay hindi natin lubusang mauunawaan ang kahulugan nito. Kailangan nating alamin ang konteksto. So alamin natin sino ba ang kinakausap ng Panginoong Jesus dito at bakit niya ito sinasabi sa kanila. Para malaman natin ang konteksto, basahin natin ang mga naunang talata. Magsimula tayo sa verse twenty-two. May dinala ang mga tao kay Jesus na isang lalaking bulag at pipi na sinasaniban ng masamang espiritu. Pinagaling siya ni Jesus. Agad siyang nakakita at nakapagsalita. Namangha ang lahat at sinabi, "Ito na nga kaya ang anak ni David?" Ibig sabihin, ang Mesyas na matagal na nilang hinihintay na mula sa angkan ni Haring David. Tuloy natin sa twenty-four. Pero nang marinig ito ng mga Pariseo, sinabi nila, si Satanas na pinuno ng masasamang espiritu ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu. Alam ni Jesus ang iniisip nila, kaya sinabi niya sa kanila, kung ang mga mamamayan ng isang kaharian ay nagkakahati-hati at nag-aaway-away, mawawasak ang kahariang iyon. Ganito rin ang mangyayari sa isang lungsod o tahanan na ang mga nakatira ay nag-aaway-away. Kaya kung si Satanas mismo ang nagpapalayas sa kaniyang mga kampon, Nagpapakita lang ito na nagkakahati-hati sila at nag-aaway-away. Kung ganoon, paano mananatili ang kanyang kaharian? At kung si Satanas nga ang nagbigay sa akin ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu, sino naman ang nagbigay ng kapangyarihan sa mga tagasunod ninyo na nagpapalayas din ng masasamang espiritu? Sila na rin ang nagpapatunay na mali kayo. Ngayon, kung nagpapalayas ako ng masasamang espiritu sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos, nangangahulugan ito na dumating na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Hindi maaaring pasukin ng magnanakaw ang bahay ng malakas na tao kung hindi muna niya ito gagapusin. Ngunit kapag naigapos na niya, maaari na niyang nakawan ang bahay nito. Ang hindi kampi sa akin ay laban sa akin, at ang hindi tumutulong sa aking pagtitipon ay nagkakalat. At ito na yung verse. Sinasabi ko sa inyo na ang lahat ng kasalanan, pati na ang paglapastangan sa Diyos ay mapapatawad, ngunit ang paglapastangan sa banal na Espiritu ay hindi mapatawad. So malinaw na sa binasa natin, ang kausap ni Jesus ay hindi mga mananampalataya. Ang mga kausap niya ay mga Pariseo na ayaw maniwala na si Jesus nga ang Mesyas. Sa kabila ng lahat ng himala na nakita ng mga Pariseo ay hindi pa rin sila naniwala. Ngayon, mahalagang maunawaan natin na ang mga Pariseong ito ay harapan nilang nakita ang mga himalang ginawa ni Jesus na nagpapatunay na siya nga ang Mesyas. Subalit sa halip na maniwala, sinabi pa nila na ang kapangyarihan umano na ginagamit ni Jesus ay hindi mula sa Diyos, kundi mula umano sa demonyo. Kaya't ganoon na lamang ang sinabi ni Jesus. Ang tinutukoy ni Jesus dito na kasalanan is the sin of unbelief o hindi paniniwala sa anak na sinugo ng Ama o ang hindi paniniwala na ang kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos ay sumasa kanya. Ito ay kabaligtaran ng repent. Sa halip na maniwala at magkaroon ng pananampalataya, pinagmatigas nila ang kanilang puso. Makes sense nga naman dahil sabi nga mismo ni Jesus, walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Dahil kung tatanggihan mo ang nag-iisang daan, ang tanong eh, ano ang paraan mo para maligtas? Sarili mo? Which is imposible dahil sabi ng Biblia, ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. At sabi din ng Biblia, ang hindi sasampalataya ay parurusahan. Pero bukod dito, dapat maunawaan din natin na ito ay hindi lang basta simpleng pag-aalinlangan. Ito ay tahasang pagtanggi sa katotohanan or unbelief. Isa-isahin natin kung ano-ano ang mga bagay na kaakibat ng kasalanang ito na katulad ng ginawa ng mga Pariseo. Una, mayroon silang malinaw na kaalaman tungkol kay Jesus at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu na kumikilos sa pamamagitan niya. Ikalawa, sadyang hindi pagtanggap sa katotohanan na si Jesus ang Mesyas sa kabila ng kanilang kaalaman. Ikatlo, tahasang pagdeklara na ang mga himalang ginawa ni Jesus sa kapangyarihan ng banal na Espiritu ay mula sa dyablo.
Sa makatuwid, ipinapakita lamang sa senaryong ito ang katigasan ng puso ng mga Pariseo dahil alam ni Jesus ang nilalaman ng kanilang puso. Alam ni Jesus na pinagmamatigas lamang nila ang kanilang puso sa halip na maniwala. Sabi nga sa Matthew chapter thirteen verse fourteen to fifteen, sa kanila natupad ang sinabi noon ni Isaias, makinig man kayo ng makinig, hindi kayo makakaunawa. Tumingin man kayo ng tumingin, hindi kayo makakakita. Dahil matigas ang puso ng mga taong ito, tinakpan nila ang kanilang mga tainga at ipinikit ang kanilang mga mata. Dahil baka makakita sila at makarinig at maunawaan nila kung ano ang tama, at magbalik loob sila sa akin at pagalingin ko sila. Alam ng mga Pariseo kung sino talaga si Jesus dahil nakita nila ang kaluwalhatian ni Jesus. Nakita mismo ng kanilang mga mata ang mga kamanghamanghang himala at sadyang hindi nila ito pinaniwalaan. Kaya't anumang salita ng katotohanan ay hindi sila maniniwala dahil sa tigas ng kanilang puso. Kahit anong ganda ng salita ng katotohanan, kung sarili nilang mata ay hindi nila pinaniwalaan, imposibleng paniwalaan nila ang katotohanan na kay Jesus. At sabi pa sa Hebreo chapter six verse four to six, sapagkat tungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo at nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating at saka nahiwalay sa Diyos, ay hindi maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi, yamang kanilang ipinapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag na kahihiyan. Ang mga klase ng tao na kausap dito ni Jesus ay gaya ng mga Pariseo. Hindi gaya ng mga tao na nag-aalinlangan sa katotohanan patungkol kay Jesus, kundi ang mga tao na talagang alam na alam ang katotohanan ito, subalit nagdesisyon pa rin na tumalikod at hindi ito tanggapin. Sa madaling salita, sila ang mga taong sadyang hindi tumanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, sa kabila ng malinaw na kaalaman na siya lamang ang tanging daan patungo sa Ama. Kaya't kung nagugulumihanan at nag-aalala ka na baka nagawa mo na ang kasalanang walang kapatawaran, nangangahulugan lamang ito na hindi mo ito magagawa dahil ang katotohanan na nag-aalala ka patungkol dito ay indikasyon na ikaw ay isang tunay na mananampalataya ng Panginoong Hesus at ang sinumang nasa Panginoong Hesus ay wala ng anumang hatol sa kaniya. Kung nakagagawa man tayong mga mananampalataya ng kasalanan, tandaan natin na laging handang magpatawad ang Diyos sa lahat ng pagkakataon. Ang sabi nga sa First John chapter one verse nine, ngunit kung ipinagtatapat natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maaasahan nating patatawarin niya ang ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng uri ng kasamaan dahil matuwid siya.
Kaya't hindi tayo dapat mag-alala, mag-focus lamang tayo sa paglago sa ating relasyon sa Panginoong Diyos hanggang sa huling sandali ng ating buhay. Napapaligiran tayo ng maraming tao na nagpapatotoo tungkol sa pananampalataya nila sa Diyos. Kaya talikuran na natin ang kasalanang pumipigil sa atin at alisin ang anumang hadlang sa pagtakbo natin. Buong tiyaga tayong magpatuloy sa takbuhing itinakda ng Diyos para sa atin. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang sandigan ng pananampalataya natin mula sa simula hanggang sa katapusan. Tiniis niya ang paghihirap sa krus at hindi niya ito ikinahiya dahil iniisip niya ang kaligayahang naghihintay sa kanya. At ngayon nga ay nakaupo na siya sa kanan ng trono ng Diyos. Kung hindi mo pa tuluyang tinanggap ang Panginoong Hesus, nais ng Panginoon na bigyan ka ng pagkakataon upang tanggapin ang regalo niyang kaligtasan ngayon. Today is the day of salvation. Tomorrow may be too late dahil hindi natin alam ang mangyayari. Hindi aksidente na napanood mo ang video na ito, kapatid. It is God's divine appointment. Kung nais mong tanggapin ang Panginoong Hesus bilang Panginoon at sarili mong tagapagligtas, itaas mo lang ang iyong kamay at ikaw ay pumikit at sabayan mo ako sa panalangin ng pagtanggap. Panginoong Hesus, ako po'y makasalanan. Hindi ko kayang iligtas ang aking sarili. Ako'y mapapahamak ng hiwalay sa iyo. Narinig ko po ang magandang balita. Ako'y naniniwala. Tinatanggap kita sa aking puso bilang aking Panginoon at aking tagapagligtas. Salamat po. Pinatawad mo na ang aking mga kasalanan. Isinulat mo na ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen.